Yan, magandang magandang araw po sa lahat mga pulo.
Yan, galing.
Wala! Wow! Wala, napakarami! Wow! Woohoo! Panalo! Wala, napakarami, idol.
Panalo, no? Panalo.
Oh, panalo, panalo!
Dami.
Ang dami! Wow! Wala, jackpot! Napaka-jackpot naman yan.
Jackpot yan, naka-jackpot tayo.
Yan oh. Uy, parang may pulahan, idol.
May pulahan.
May pulahan, may pulahan. Yun oh. Ay, napakarami. Ay, nakawala. Nakawala, idol.
Oh, dami.
Nakawala yung pulahan. Yun!
Wala, wala.
Wow!
Ay, iba.
May iba, nakawala pa, idol.
Tara, tara. Let's go.
Tara, tara, tara. Tara. Yan, tayo may pulahan. Uy, tandaan lang, dol.
Yung lagayan. Lagayan.
Lagayan natin.
Yung lagayan.
Dol, ang lagayan, wala.
Lagayan, idol.
Saan lagayan?
Hindi sa ibabaw. Sa ibabaw.
Yan. Ala. Wow! Woohoo! Ala, puno. Ala, jackpot. Ah, ah. Wow. Talaga, isang sipyaw pa lang.
Lagayan, tika muna.
Dol, tandaan lang naman, dol. Lagayan natin. Ala, isang sipyaw pa lang, isang kantos pa lang.
Dami, oh.
Puno. Isang kantos puno. Wow. Jackpot. Yan, wala, pinagtu- pinagtulungan na mga kaibigan.
Ang dami, eh.
Pinagtulungan na.
Oh.
Yun.
Ito.
Idol. Yan, idol. Oo. Sige, wala, tandaan lang, dol. Tandaanin lang natin. Yun. Wow. Ala, ang galing. Napakaswerte ng spot namin dito ngayon mga kaibigan. Puno. Puno.
Ano, no?
Puno talaga.
Napakarami, no?
Oo. Yun. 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 Gagawa na ng lagayan yung ating kaibigan na si Dong Alan. Yun. Wow.
Oh, nasa sulok, sulok, ang dami. Nasa sulok.
Sulok, sulok, sulok. Wow. Jackpot. Ah, swerte.
Yan, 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 yan.
Ito, ito, ito.
Yan, idol. Yan. Yan, idol.
Diyan, lagyan mo. Yan, lagyan mo dyan.
Ito dyan. Mamaya na. Pagpipilian natin mamaya, Dol.
Pilihan natin maya.
Pilihan natin yung mga malalaki.
Pakas idol. Kaya harang mo yan dyan.